Daya nga tagok, daya ro gapakaeayo. Ito yung nagpapaapoy na dagta ng kahoy. Yan. Yan ay saeong. Biti-biti pa abi ra. Bay, nahueog pa. Naton. Doon. Di ba? Ito yung dagta ng kahoy na umaapoy. Yan. Isa yung nahulog na dagta. Yan, oh, umaapoy, guys. Yan, umaapoy yan. Dagta ng kahoy na umaapoy. Ito yung tinatawag nga saeong. Ano ro sa Tagalog, Tay? Ro saeong, Tay? Yan, yung amoy niya ay parang amoy insinso. Umaapoy na dagta ng kahoy.